Welcome to my vlog, Lucita Bobadilla guys, Buhay Probinsya. Nandito naman kami guys. Ang aming vlog. Like and share and comment guys sa mga video. Nandito ako guys sa isang resort na pwedeng kunin guys na event. Ito guys oh. Lapad pala ito guys. Ito guys, napakaganda guys dito. Guys, oh, napakaganda. May mga puno din dito guys. May mga saring mga design. Ang bahay guys oh, napakaganda guys. May mga kanaman ng mga bata guys nandito rin. Nakikita niyo na guys oh, napakaganda. Ito pala nga guys ay ano ng 4J Resort. May mga upuan din sila dito guys. Napakaganda dito guys. Nandito lang guys yung may mga ano diyan guys oh. Mga safety din dito sila guys na sinusunod guys. Oh. Titignan natin to guys. Ito guys sa swimming pool.
Like and share and comment guys sa aming mga video. Thank you, thank you po and God bless sa ating lahat.